Yung uniform niya, gusot na gusot kasi walang magpaplantsa yan. Naawa ako kasi sanay ako na ako ang naglalaba. Tapos kung maglaba, paplantsahin ko yung uniform niya. Pero ngayon, nakikita ko siya nakasuot ng uniform na gusot. Parang, parang pinipigay yung puso ko. Gusto ko man kumilos, hindi ko man ako makakilos.
Mahirap para sa isang ina ang hindi lubos maalagaan at mapagsilbihan ang kanyang pamilya. Lalong-lalo na kung gustong-gusto niya itong gawin ngunit hindi na kaya pa ng kanyang katawan dahil siya'y may kapansanan na. Apatnapu't siyam na taong gulang na si Nanay Rosario Ala, na residente ng Barangay Banawan, Sitio Lagaan, Pio Duran, Albay. Ang kanilang sitio isa sa labis na naapektuhan ng bagyo sa bayan ng Pio Duran. Kaya nang manalasa ang Bagyong Kristine, isa ang asawa ni Nanay Rosario na si Tatay Roger sa mga naapektuhan dahil nasira rin ang kanyang mga kagamitan sa pangingisda. Upang maibsan ang bigat na nadarama ng pamilya, handog ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Cong Zaldy Co ang pinansyal na tulong at relief goods.
From Ako Bicol.
Marami pong salamat sa inyo sa lahat ng bumubuo po. Maraming maraming po salamat sa inyo.
Salamat po sa Ako Bicol Party List. Maraming maraming salamat po.
Isa lamang ang pamilya Ala sa napakaraming Bicolanong natulungan ng programa.